Yo, magandang araw. Dito, tak-tak. Tayo na. Tamang ikot lang, oh. Ikot-ikot, gala-gala, Antipolo. May nakita kasi yung spot dito na ano eh, parang tambayan. Kaya ang ganda. So, wala lang. Video-video, tambay-tambay. Mga ganun. So, kamusta kayo? Ako, okay naman. Wala namang mga nangyayari or something. Ganda dito, men. Tahimik. Ayun yung bike ko. Upo nga saglit. Uy, grabe. Paano naman eh. Pababa. So, okay naman. Kumbaga, tambay lang. Rest day, ganun. Unwind. Malamang upload ko to ng raw kasi wala lang, kumbaga nagpa-practice talaga ako magsalita. I mean, nagpa-practice ako more ngayon na lamok magsalita sa camera kasi wala lang, para ma-build din yung confidence ko sa pagbibideo. Tsaka mas madali ako makapag-express. Although, ginagawa ko to pagka tahimik or walang tao para, alam niyo yun, ma-practice. Kasi parang na-discover ko, kailangan mo lang masanay din na nakikita yung mukha mo sa camera. Kumbaga kahit hindi magandang angle, magandang angle, mukhang warat na warat, mukhang shit. Pero tuloy pa rin, kumbaga maganda, maganda dito. Ayun, solo nga lang ako. Kasama mga cricket. Pero yun, ingat kayo palagi. Dati dito kami naglo-longboard eh. Ngayon, wala na. Bike trip na talaga lahat. Pero babalikan din natin yan. Mga ganun. Ganda, maganda dito. Ako, okay naman. Same, same bike video, as in video edit.
Tayo na. Na-realize ko nga eh. Akala ko parang walang nangyayari, pero na-realize ko nung talagang eto, ang dami kong iniisip lately, na-realize ko ginagawa ko na yung pangarap ko, men. Kumbaga, as in, eto na yung ginagawa ko eh. Yung eto na yung pangarap ko dati pa eh, mag-video, gumawa, mag-express, i-branding yung sarili, as in yung sarili. Meaning, hindi ako si Bike BQ, hindi ako si, ano, ako si FaustinoZapanta eh. Kumbaga, binebenta ko kasi sa mundo, or ang produkto ko sa mundo na parang binebenta is yung sarili ko. As in lahat, yung talent ko, yung kaya kong gawin, yung skills ko sa pagko-construct ng mga bagay in English or Tagalog. So meron akong hawak na 4 na page. Pop-Up Collective, tapos Goodman, Radshit Only, Bike BQ, wala pa kasi wala pa akong ilalagay, hindi pa ako magtitinda agad. Parang nasa stage pa ako ng ubusin ko muna yung trip or yung enjoyment, then back to hustle, tapos yun. So meron akong mga page na hawak, Goodman, doon about manhood, makikita nyo naman. Pop-Up Collective is about bike check, cycling, videos, mga topics. Doon natin pag-usapan in a broad way, in a articulate. Gusto ko lagi may kausap na articulate na tao eh. May mga tao. Pero yun nga, Goodman. Sa Descent naman, thankfully, pinapahandle ni Al yung mga posting. So, pasensya kung puro kami kasi kami lagi nagsusuot ng damit eh. Tas, pag may mga bike na may Descent sticker, yon, ano natin yun, postings natin yun. Then yun, Pop-Up Collective, Goodman, Descent, Radshit, Only, Brada Tino. Brada Tino is about fixed gear freestyle Tino. So yun, about siya sa journey ko. Tayo ng dilim na. Most likely, ikot-ikot na lang, tas uwi din. Alam mo yun, edit, upload. Marami akong hindi na-upload kasi malalaglag na tong bench. Yan, umuuga. Pero maganda, napaka-peaceful. Nabigyan ako ng zen time. Maganda, maganda yung buhay. Na-appreciate ko pa rin.
Hindi ko na lang din iniisip yung mga hindi dapat isipin or iniisip ko pero hindi ko tinututukan. Ayoko masyadong malungkot kasi alam yun. Mas maganda na yung happy-happy lang. Makikita nyo pa rin ako lagi. Hindi nga lang lagi, pero makikita nyo ako.